Nakakatuwa. Ring isang hong ibon ay nagpatak sa pugad, ay leon-leo. Ay di akin hong nilimot. At ako'y nagwawalis ay nakita kong para mangingisay. Awa ng Diyos ay maayos na. Ari namang isa ay sumunod ho sa kanya. Hindi naman siya nahulog. Nagulat na lang ako't may isa na uling nasiyap ay sumunod ata din sa kapatid. Kumusta po kayo? Sana po okay po ang ating araw. Dini po sa aking kapitbahay ay patuloy pa rin po yung gawa ng bahay kaya po may pokpok na ng pokpok. For today's video po ay kukwento ko po sa inyo yung tungkol po dun sa nagpatakpong ibon diyan po sa aking puno ng Indian Mango. Ari pong isa ay nagpatak po sa pugad. Ari naman pong isa ay sumunod po ata. Naawa sa kapatid. Hindi ko po alam ngayon kung anong gagawin din sa dalawa. Po alam paano mag-alaga ng ibon. Ari po pa isang araw na pong nakakalipas nang sila po ay nang siya po nang mahulog po yung isa. So far po ay napapainom ko lang sila ng tubig. Tubig lang pong napapainom ko, hindi naman po kumain nung bigas o yung pong kanin. Kaya po nag-aalala din po ako at baka po mamatay. So nilagay ko po sila doon sa lagayan po ng ice cream na nilagyan ko po ng para pong tela para doon po muna sila sa kwarto dahil po baka po marami din po din sa bahay na pusa, baka po sila ay sunggaban at kainin, ay kawawa naman po. Ang maganda po sa dalawang ibong ari, hindi na naman po sila yung talagang inakay na babago pa pong nagkakabalahibo. Sila naman po ay okay naman po kanilang pakpak. Nakakalipad-lipad na po. Yun lang pong isa ay medyo siguro bata-bata pa po. Kaya po siguro nahulog ay kataasan po ng pugad ay siguro po gustong lumipad ay siyempre hindi pa po makalipad ay di nagpatak po siya. Kaya po yun po ang naging problema. Ngayon po ang madali na po namang silang nakaka-recover dahil talaga naman pong ayos naman po ang kanilang pakpak. Kita ko naman po dun sa isa na hindi naman po bali ang buto at ang nung bumagsak po siya ay kita ko po ay para pong baligtad po na una po ang nakahiga po na ang pakpak po ang nasa ilalim po ng lupa. Nakakatuwa po ang dalawang ibong ito. Hindi po Mababait po, hindi po takot sa akin. Kakatuwa po yung dalawang ibon. Lagi po silang magkasama, hindi pa po sila tuluyang lumalayas o umaalis o lumilipad sa garden. Hindi pa lang po sila sa palibot ng garden at nakakatuwa po. Haba pong natagal, may dumating pa po uling isa at nakipaglaro-laro po at napansin ko po para pong sinusubuan po sila ng nagtutukaan, baka po pinainom ng tubig o binibigyan po ng pagkain para nga siguro po lumakas at nang tuluyan na pong makalipad. Napansin ko po parang nagtutulungan po sila. Kakatuwa po yung pong isa, pag po nabigyan na ata po ng pagkain, naalis na uli. Siguro nangahanap uli ng pagkain para po ipakain po din sa dalawa para po siguro lumakas na at nang makalipad na rin at makaalis na. Kaya nakakatuwa po. Napansin ko po kasi na yung dalawa po ay pag nahuni ay para pong may nadais nga po sadyang ibon. Para pong may mga signal po sila. Para nagsisinyasan din po sila. Nabibidyohan ko po yung mga ibon sa malayo. Hindi po ako masyadong makalapit dahil baka po magambala sila. Kaya po sa malayo ko lang po sila nabibidyohan. Habang binibidyo ko po, lipad na rin po yung sumunod po dun sa nahulog. Kasama na rin po nung dumating na isang ibon. Kaya po nakakatuwa, iniwan po nila yung nagpatak po dahil hindi pa po siguro talaga kayang lumipad. At binabalik-balikan na lang po nila. Bawat balik po nila may pinakakain po sila para siguro po lumakas. Medyo sa malayo ko po uli binidyo dahil dumating po yung kapatid at pinakain po. Tingin ako po doon sa may kuryente, may isa naman pong nakabantay pa. Siguro tinitingnan po kung may dadating na makakagambala sa kanila, kaya medyo nakatago po ako ng binibidyo ko at nang hindi po magambala yung pagpapakain. Binibidyo ko po yung taas po ng kuryente ay kita ko po may isa pa rin pong na para pong nakabantay sa kanilang dalawa para habang kumakain po, parang pinalalakas po nila yung kanilang kasamahang ibon. Tago po ako pag nagbibideo dahil po ako makagambala at pinakakain po at nang tuluyan na po lumakas. Nakakatuwa po pala din ang mga ibon. Para din pong tao, nagtutulungan, nagdadamayan. Natuwa po ako talagang i-video sila. Kita ko po yung pong ibong nahulog. Lakas na po.
Nakakalipad-lipad na po. Kung po siya nagsosolo ay nakakalapit po ako, hindi po siya natatakot sa akin. Nahuni po siya pag kinakapulo ko, kaya po tuwan-tuwa rin po ako. At gusto ko na rin po siyang lumakas at nang tuluyan na rin po siyang makalipad at makaalis. Finally po, kasama na po siya ngayon ang kanyang mga kapatid na doon na rin po siya sa taas, nakalipad na rin po at ako po ay masaya dahil buti po hindi po namatay at natuluyan pong nakasurvive. Naniniwala po ako na tulad po ng ibon na pansamantala ko pong o sa kaunting panahon po ay aking naalagaan. Dadating din po ang panahon, susuklian din po siguro niya yung aking naitulong sa tamang panahon. At kagaya po ng halaman na aking pong inaalagaan, sinusuklian po nila at talaga po naman nilang binibigyan po nila ako ng kasiyahan dahil nagbibigay po sila ng magandang bunga, magandang bulaklak, at kaya po pinasasaya din po nila ako. Kaya po yung mga pag-aalaga pong ginagawa ko sa kanila, sa aking mga halaman, kita ko rin po na talaga pong sinusuklian nila. Pinipilit din po nila akong mapasaya sa abot po ng kanilang mga kaya. Kaya po tama nga po na pag may pag-aalaga kang ginawa sa isang bagay ay aalagaan ka din po niya, susuklian ka din po niya ng kung ano man po ang binigay mo sa kanya. Kaya sa experience ko po dun sa ibon, masaya po ako dahil natulungan ko po sila para rin pong kung ano man po ang tulong na ginagawa ko po din sa aking mga halaman. Kaya sana po maganda po yung aral na ibinigay po sa atin ng video ito na pag nagmahal po tayo, pag nag-aruga po tayo, ay tinutumbasan din po nila ng ayos. Kaya po darating po ang panahon, masisiyahan po tayo sa isusukli po niya sa atin na bilang pasasalamat po sa pag-aalaga natin sa kanila. Ayan, o butit na iligtas na kita ng mahulog ka, eh taas ng iyong binagsakan. O, huwag ka nang aalis, huwag ka nang, pag nakalipad na, huwag nang mag-aalayas ha, huwag nang makulit ha. Bye-bye na. O, bye-bye na. Sige, bye-bye na. O, ay, susunduin ka na siguro.